Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kapag may nangyaring masama kay VP Sara Duterte, maghanda-handa kayo dahil lintik lang ang walang ganti. Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos ngang pumutok ang balitang pinag-iinitan na naman ngayon ng Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas, maging ang seguridad nito ay mukhang malalagay na rin sa alanganin. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, nababahala ang marami sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ang mga taga-suporta ni Vice President Sara Duterte sa kanyang kaligtasan dahil napabalitang ang SPG Commander ni Vice President Sara Duterte ay pinag-relieve na wala daw notice. Kaya naman dahil dito ay marami sa ating mga kababayan ang napatanong na kung may plano o may binabalak ba daw silang masama laban sa Vice Presidente. Ayon kasi sa nasabing post sa Amy G Online, Vice President Sara's SPG Commander suddenly relieved without notice. This one really raises eyebrows. Such a move is rarely routine, especially when it involves the protection detail of the high-ranking official. Wala rin daw nakalagay kung sino ang papalit, leaving the unit hanging with no clear chain of command. What's more concerning is that hindi man lang daw sinabihan ang Vice President about the relief and the reason behind it. Para sa mga opisyal na paulit-ulit na nagsasabi ng professionalism, this move feels the exact opposite. Big question now, tactical shake-up lang ba ito? Or it is there something deeper going on behind the scenes? Ayon naman kay Henry Yuri, hepe ng Vice President SPG, ni-relieve umano na hindi alam ni Vice President Sara Duterte. Ipinalit, hindi rin ang pinaalam kung sino. Ayon sa ating source, hindi na-inform ang Vice President prior sa pag-relieve, which is unusual sa AFP protocol, lalo na para sa isang senior officer. Hindi rin nakalagay sa order kung sino ang papalit, which makes the unit hang at wala ng organizational consideration. Hindi man lang nag-abala sina CSAFP at CSND na i-inform ang VP tungkol sa relief at kung bakit, and which is very unprofessional para sa mga taong nagsasabi ng professionalism. End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, alam na this, kapag may nangyari sa mga Duterte at allies nito, magkakagulo na talaga, lalo na ngayon si Boying ang ombudsman, walang hustisya sa bansa.
May masamang plano ang kalaban ni Vice President Sara. Utos yan ni Bangag na tanggalan ng security protection si Vice President Sara. Tayo na lang mamamayan ang mag-protect kay Vice President Sara Duterte. Hanep, parang kinakabahan ako baka arestuhin si Sara dahil lang kay Boying, pangtakip na naman sa flood control push nila sa talaga. Protect and support Vice President Sara Duterte. Ingat po, stay strong, mabuhay ka. Doble ingat po kasi po nasa paligid niyo na naman ang traidor at alam niyo mga ugali nila, hirap na pagkatiwalaan sa ngayon, ingat po. Hayaan na nga natin si Vice President Sara ang kumuha ng sarili niyang security kasi siya lang ang may alam na safe siya. Mga lokong administrasyon, pati President parang ewan. Lord Panginoon, huwag mo pong pahintulutan na mapahamak ang aming Vice President. Iligtas mo po siya sa mga masasamang nasa posisyon. End quote.
Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong article dito sa Inquirer.net. Title, Ombudsman to Review Funds Misuse Complaints Against Sara Duterte. So, first order of the day ng bagong ombudsman, busisihin ang mga reklamo laban kay VP Sara. Oh, basahin ko lang muna itong article bago tayo magbigay ng opinion, reaction. The Office of the Ombudsman will review the complaints filed against Vice President Sara Duterte over alleged misuse of confidential funds by her office and the Department of Education during her tenure, according to newly appointed Ombudsman Jesus Crispin Remulla. The 64-year-old former Justice Secretary made the remark following his appointment on Tuesday afternoon. Okay. Ano pa? Oh, sandali. <laughs> Oh. So ito ang pahayag ng bagong ombudsman. Actually, those reports are already with the ombudsman. We will open them, study them, and question those who are currently in charge, as well as those who had the duty to handle the cases before we arrived. Okay. So apart from Duterte, respondents of these complaints also include other DepEd and OVP official like Chief of Staff Zuleika Lopez, Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio, Special Disbursing Officer Gina Acosta, former DepEd official Sunshine Fajarda, and Edward Fajarda, among others. Okay, so ito, kung basahin mo dito sa article ng Inquirer, parang inilalabas na naman nila ang mga allegedly baho ni VP Sara. Binubuhay nila ba para itanim sa utak ng mga tao na ganyan ang Vice President, lustay yan. Confidential funds, magkano lang? 125 million. I-compare mo ngayon itong nilulustay ng Mga opisyalis sa gobyerno, 1.47 trillion pesos according to Congressman Edgar Erice budget insertion napunta sa mga flood control projects. <laughs> Pilit nilang dinadala ang atensyon ng taong bayan kay VP Sara para matabunan ang talamak na korupsyon ngayon. Grabe, ang Security and Exchange Commission Chairman Francis Lim ba yun? Nireport niya, inamin, over the last 3 weeks, 1.7 trillion pesos of wealth in the stock exchange were lost because of corruption in the government now. Kaya sabi ng SEC chairman, pag hindi maibalik ang tiwala ng taong bayan sa gobyerno, delikado ang ating economic growth, maaapektuhan. At sabi ng isang political analyst si Dr. Rob Rances, instead of economic recovery, economic collapse ang mangyayari sa atin pag hindi maibalik ang tiwala ng taong bayan sa present government. O, anong report ng US State Department? Ganon din. Pervasive, talamak ang korupsyon sa Pilipinas na nakakaapekto sa investment climate. Those are realities. <laughs> Tapos ito pa, <laughs> inupo ang bagong ombudsman na sabi nila ito daw ang pag-appoint kay Ombudsman Remulla, ito daw ang magpapabalik tiwala ng taong bayan sa gobyerno. I just don't know. Tingnan nyo sa people who reacted nung i-announce na Remulla ang bagong ombudsman. More than 90% either galit or tinatawanan lang ang pagka-appoint ni Secretary Boying Remulla. Okay, ito na. Anong reaksyon ni VP Sara ngayon na tinatarget na siya ng bagong ombudsman? I believe, patawa-tawa lang si VP Sara. <laughs> Bakit? Alam ni VP Sara na hindi siya pwedeng kasuhan dahil may limitasyon ang power ng ombudsman. Ang pwede lang niyang kasuhan are those government officials and employees sa executive, may exception. Ang ombudsman, hindi niya pwedeng kasuhan ang mga impeachable official. VP Sara is an impeachable official. So, kung gusto nilang madiin, kung gusto nilang matanggal si VP Sara, yung target nila na mawala siya sa 2028 presidential election, their only way is impeachment. Kaya itong sinasabi nga review, review, pabayaan nyo lang mga ka-DDS. Let them do their job of reviewing, wala silang magagawa. Dahil hindi nila pwedeng makasuhan si VP Sara bilang ang impeachable official. Ang gagawin nila, magsasampa ng impeachment next year. That's the only way na makahilabot. Oh, ang ombudsman pwedeng makagalaw. Tulungan niya ang ano para maghanap ng ebidensya para basihan ng impeachment ni VP Sara. Oh, granting. Next year, nandyan na yung impeachment.
Ang impeachment is a political exercise. Depende sa mga senator judges. Oh, ilan ang senator judges na handang tutulong mag-acquit kay VP Sara? <laughs> Nandun na yung minority, yung siyam, solid yun. Idagdag mo pa dalawang Villar, idagdag mo pa Zubiri, idagdag mo pa Cayetano. Kaya walang katakot-takot. Sa tingin ko ha, analysis ko lang ito, tatawanan lang yan ni VP Sara. Yung plan C nila nga ombudsman, no way, hindi yan magpa-prosper. Plan B nila na impeachment, no way, hindi lang nagpa-prosper. Isa lang ang pagdasal natin, yung physical harm. Baka magurgor si VP Sara. Yan, delikado. Kaya ipagdasal natin ang kanyang kaligtasan sa mga ganong pangyayari. Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ng Musika ng Politika tungkol sa pahayag ni former Ombudsman Samuel Martires dito sa kinikilos ngayon ng bagong ombudsman. Unang sabak pa lang niya, VP Sara ng target. Kaya reklamo si Senator Bato <laughs> na bakit first order of the day ninyo, VP Sara kaagad. Tirahin, ano, busisihin ang SALN, titignan ang kanyang <laughs> paggamit ng confidential funds. Ang dating Ombudsman Samuel Martires, retired Supreme Court Justice with everything na nasa kanyang credentials. Ito ang sabi niya. Ang ganda. Hindi siya, meaning VP Sara, hindi siya pwedeng kasuhan dahil siya pa rin ay impeachable officer. Hintayin nyo na lang na hindi siya Vice President, former Ombudsman Martires. Oh. Sana makinig kayo. Tama yung ano, may nabasa akong post ni Attorney Wilfredo Garrido. Sabi niya, can the new ombudsman go after Vice President Sara? The answer is no. <laughs> Dahil ang power ng ombudsman eh doon lang sa mga government officials and employees except ang hindi nila pwedeng galawin, mga impeachable officer. O, kasama ang Vice President. Hindi nila pwedeng kasuhan ang members of Congress. Hindi niya pwedeng kasuhan ang members of judiciary. And I think pati yung mga members ng Constitutional Commission, kagaya ng COA, COMELEC, CHR, ano pa ba yung ibang Constitutional Commission. So may limit ang powers pala ng ombudsman. Eh ang galaw ngayon ng bagong ombudsman, VP Sara kagad. <laughs> Ayos, stick to the plan. Okay, basa tayo sa ano, people who reacted. <clears throat> 14,000 people who reacted. 11,000 ang nag-like, 2,900 ang nag-love. Ibig sabihin, halos 99% umaayon kay <laughs> Ombudsman Martires. Ang 170 tumatawa. I don't know sinong tinatawanan. Si Boying Remulla o si... <laughs> Comments. Oh. Musika ng politika. Sabi, tingin ko ang purpose niya dyan ay absuelto. I-absuelto sila Tamba at Zaldy Co para hindi na ma-impeach si <laughs> BBM. Kuya Hans, in the Philippines, impeachable officers are high-ranking government officials who can be removed. Ah, sandali na lang. Ryan Maliaw. Yes, tama. Nasa executive branch si VP, kabilang ng presidente. <coughs> Lucina Balauro, salamat sir. Gabayan niyo po ang VP. Aurora Pantig. Eh kahit di siya naupong ombudsman, impeachable na si Remulla sa dami ng kaso niya. <laughs> Remember, nothing is permanent in this world. Baka ang akala nila, eh, dire-diretso silang 7 years nga mag-ombudsman. Ano? Eh paano pag 2028? Example, Ombudsman Mercedetas Gutierrez. Naupo siya panahon ng GMA. Tama ba yon? GMA? Eh nung nawala si GMA, dumating ang PNoy Aquino administration. In-impeach nila. Mercedetas Gutierrez napilitang nag-resign. So huwag kayong pakasigurado. <laughs> There will always be a day of reckoning, sabi ng ating Tatay Digong. <laughs> Enjoy your moment, itong 3 years, nalalabi ng PBBM administration, gawin nyo ang gusto nyo gawin. But then, you can, <laughs> hindi nila. So, relax lang po tayo mga ka-DDS. Hindi nila pwedeng <laughs> kasuhan si VP Sara dahil impeachable officer siya. Pwede lang next year. Dahil matapos na yung one-year ban ng Supreme Court, so February 6, pag nag-file ang Kongreso, nagsampa ng impeachment complaint, that's the only time na pwedeng mag-investigate ang ombudsman in relation to that impeachment filed against the VP. That's the only, yan lang, magawa ng ano. For now, wala. So, anong gagawin? Ah, siguro, busisihin daw yung ano eh, busisihin daw yung statement of assets and liabilities. Baka may makitang butas ba? Ala style ex Chief Justice Renato Corona, nakita nila butas ng ano, ng SALN, kaya inimpeach nila. Panahon ng PNoy administration. Bakit pinag-initan ng PNoy administration ang ating late Chief Justice? Kasi nagdesisyon ang Supreme Court under Corona na pabor sa mga farmers at nawalan ng malaking area ang Luisita, Hacienda Luisita. Kung sino yung gumawa ng tama, yun pang inipit. Kawawa ang ating former Chief Justice Corona. But then, namatay siya I don't know, kailan ba siya namatay? Panahon pa ng Aquino administration. But then, na-exonerated siya, na-clear ang pangalan niya dahil lumabas ang desisyon ng Sandiganbayan, walang problema sa kanyang SALN. Kaya yung verdict ng impeachment court, ito, sina Sotto, sila ang nag-convict kay Chief Justice Corona noon. Sotto, kasama na yan si Lacson. Yung mga maraming nakaupo ngayon. Sila ang nag-convict kay the late Chief Justice Corona. Kaya itong impeachment na ito, political talaga ito. Ang tunay na desisyon, yung Sandiganbayan. Walang problema ang SALN ng Chief Justice Corona. Kaya ito, hinahanapan lang nila ng butas ang VP Sara natin. Baka sakaling may butas, may discrepancy sa kanyang SALN. But ako, hindi ako worried. Bring it on. You can never put a good man or woman down. Laban lang tayo, VP Inday Sara. Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ng Ang Balita Ngayon tungkol sa pahayag ni Atty. Ferdinand Topacio, ang spokesperson ng PDP Laban, dito sa pagkatalaga kay Secretary Boying Remulla as bagong ombudsman. Sabi niya, bend the law. <laughs> Na bend the law na naman.
For 7 years, wala na maniniwala sa ombudsman. Kami, lagi kami nagdidemanda sa ombudsman. Eh, magdidemanda ka pa kung si Remulla nandyan, alam mo, walang pag-asa. At ngayon pa lang, binibend na nila rules ng ombudsman para paboran, para maipasok ng ombudsman si Remulla. Hindi ba tayo naaalarma niyan? Eh, ito talaga bend the law. Okay. <laughs> Nag-file si Mayor Duterte, Baste Duterte, sa Deputy Ombudsman for Mindanao. Dinaket. Bakit dinaket? Kasi there was a memorandum dated May 5, 2025, from then Ombudsman Samuel Martires saying na yung practice na pag may final na kaso, ini-evaluate pa bago i-docket. Tanggalin na natin yan. Bakit? Nagiging source of corruption. Doon nakukuha yung mga parking fee na, uy, wag mo, evaluate mo muna yan, wag mo i-docket para wala akong record. Okay. Yung sa akin, final ko ng September 15 against Remulla and Director Santiago. Very clear po yung case nila, inaresto nila si Cassandra Leong, walang warrant. Inamin ng mga NBI agents nung in-cross-examine ko sa Pasay City, wala silang hawak na warrant. Okay. Hindi dinaket. Nung tinatanong ko bakit hindi nyo dinadaket, meron daw bagong rule, ayaw na magpakita sa akin, na sinasabing hindi na effective yung automatic docketing, balik sa evaluation. Pero yung final din na Secretary Dizon doon sa mga DPWH officials, dinaket nila. Okay, dinaket nila. So iba na ang treatment. Ano? Yung sa akin ayaw na i-docket. May tinuturo sila na hindi daw automatic docketing. So finloating nila. Ito ang mas masaklap. Yung sa Mindanao, para lang mabigyan ng clearance si Remulla, nakadocket na. Inang docket nila. Fact check nyo. Inang docket. Tinanggal yung docket para paglabas sa ombudsman, may clearance. Can you imagine how they bend the law? Ito ang objection ko kay Boying Remulla. Hindi dahil personal. Okay, number one Pero hindi alam kung na kayo. Never sa history ng ombudsman, ng Office of the Ombudsman, nagkaroon ng ombudsman na politiko. Tingnan nyo, i-google nyo yung mga naging ombudsman. Walang politician dyan. Bakit? It's supposed to be independent. Okay? Okay. Number two, wala except one na naging ombudsman na dating member of the cabinet. Si Merceditas Gutierrez, anong ginawa? Nung nagbago yung administrasyon, inimpeach siya. Okay? Number three, ang ombudsman na gusto mag-ombudsman, kitang-kita niyo na yung kamay ng Malacanang na pinipilit lahat para siya ay gawing ombudsman. Paano magiging independent yan? Eh, di utang na loob niya, hindi siya qualified, binraso para siya maging ombudsman. Hindi tatanaw ng utang na loob, sinasabi ni Boying, pag naging ombudsman ako, ha, hindi ko i-weaponize yan, I'll be impartial. Eh, yung DOJ na weaponize mo, what will suddenly make you a saint pagka ikaw ay naging ombudsman? Ha? Napapunta ka sa Damascus para ka si Saul, bigla ka naging si Pablo. <laughs> Di ba? Kung yun ang ugali mo, reason kasi utang mo kay Marcos Jr., yung pagka-ombudsman mo, siya lang nagpabraso eh. Remember noon, may gustong i-appoint si GMA na justice. Wala sa shortlist ng JBC. Pinilit niya. Kung ilagay niyo sa shortlist, pumalag ang JBC. Hindi na napilit si GMA. That was as far as someone else, the former president, went and tried to get yung preferred nominee niya. Pero nung pumalag ang JBC, ayaw na niya. Ito, anong ginawa nung brad ni Remulla, si Kiko Pangilinan na member ng JBC, pinaurong niya yung deliberation ng issue shortlist. Bakit? Para makakuha ng clearance si Remulla. Para magkaroon ng time na i-dismiss yung kaso ni Imee Marcos. Kita niyo how they manipulate it. Then independent ka. Oh, eh kung si Kiko Pangilinan na may kaso, yun ang naging responsible kaya naurong yun at naging ombudsman ka. Eh kung si Jonvic Remulla nagkakaso, kung yung anak mo na public official sa Cavite Province magkakaso, kaya walang politician nilalagay dyan, kapartido mo. Oh, never nagkaroon ng politiko dyan, lalagyan mo ngayon. Yun ang fundamental na objections namin kay Remulla. Ang ombudsman ang huling sumbungan ng bayan. Iko-compromise mo pa yung integrity. Wala na. Wala na natira. Korte Suprema na lang. Oh, DOJ, political yan. Ombudsman dapat independent by its charter, by the intention of the Constitution. Gagawin mo, compromise ang leader eh. Bata mo. I mean, let's not mince words, di ba? Oh, wala na. For 7 years, wala na maniniwala sa ombudsman. Kami, lagi kami nagdidemanda sa ombudsman. Eh, magdidemanda ka ba? Si Remulla nandyan, alam mo, walang pag-asa.
<laughs>
At ngayon pa lang, binibend na nila ang rules ng ombudsman para paboran, para maipasok ng ombudsman si Remulla. Hindi ba tayo naaalarma niyan?
Salamat.
Wala na.
Salamat, Attorney Topacio. Agree ako sa sinasabi niya. Wala na ang ombudsman for 7 years. Kabaliktaran naman sa sinasabi, kanya-kanyang opinion, pananaw, ang napakinggan natin, pananaw ni Attorney Topacio. Iba naman ang pananaw ni ex-Supreme Court Justice <laughs> Antonio Carpio. Ito daw pagkatalaga kay Boying Remulla as ombudsman, baka ito na daw ang makapagpabalik ng tiwala, trust or faith ng taong bayan sa gobyernong Marcos. Dahil sa ngayon, masyado nang mababa ang tiwala ng taong bayan sa mga government institutions dahil sa mga talamak na korupsyon. Welcome development daw ito. <laughs> Itong pagtalaga kay Remulla. Nakakatawa, no? Yung dating galit na galit Sa Marcos family. Alam nyo, bago eleksyon ng 2022, sino ang gustong magpa-disqualify kay candidate BBM? Ito, grupo ni na Justice Carpio. Ngayon, wala na. Ito na yung tinatawag nating Unipink. <laughs> Unipink, one daw ano. Napakagandang development ang pagka-appoint ng Pangulong Marcos Jr. kay Boying Remulla at ito ang magpapabalik ng tiwala ng taong bayan sa gobyerno. Agree ba kayo? <laughs> Anyway, ito si kung anong mangyari, obserbahan natin ang unang job ng ombudsman. Based on his pronouncement, ha, una niyang busisihin ang SALN ni VP Sara. Pag-aaralan nila, bubusisihin nila ang confidential funds ni VP Sara o puro Sara Duterte na lang lahat. Okay? Stick to the plan, di ba? Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng Ang Balita Ngayon. Kaya ito po ang pahayag ni Senate President Tito Sotto sa pagkatalaga kay SOJ Boying Remulla as bagong ombudsman. Ito, sabi niya, siya ang tinig at tagapagtanggol ng bayan, walang takot sa paghahanap ng katotohanan at katarungan. Yan po ang magandang salitang binitawan ng Senate President sa bagong ombudsman. In-Englishin natin ha, he is the tribune and protector of the people, fearless in the search for truth and justice. Ikinalugod ni Senate President Tito Sotto ang pagkakahirang ni Pangulong Marcos Jr. kay Justice Secretary Boying Remulla bilang bagong ombudsman. Ayon kay Sotto, taglay ni Remulla ang mga katangiang kinakailangan para sa isang tagapagtanggol ng mamamayan at tagapagsulong ng katarungan. Nakatakdang manumpa si Remulla bilang ombudsman sa Huwebes, October 9, 2025. So, bukas yan. So, talagang very happy ang Senate President. Ulitin ko. He described the new ombudsman as tinig at tagapagtanggol ng bayan. Walang takot sa paghahanap ng katotohanan at katarungan. So, isa ring positive response, positive reaction sa pagkatalaga ni Secretary Boying Remulla as ombudsman nanggaling kay ex-Supreme Court Justice Antonio Carpio. Sabi niya, the appointment of Boying Remulla as ombudsman might just restore the faith of people in the current government. Baka ito na daw ang mitsa. Kasi sabi ni Justice Carpio, napakababa na ang tiwala ng taong bayan sa ating mga institusyon, government institution, dahil sa talamak na korupsyon. So ito daw, pagkatalaga ni Secretary Boying Remulla ay magpapabalik ng tiwala ng taong bayan sa gobyerno. Sino pa ba? Si Congresswoman Leila de Lima naman, medyo ano siya, hamon. Sige, matapang, okay ka Boying, kailang hinahamon kita. Dapat kasuhan mo kahit yung appointing authority mo. So, <laughs> yun ang matindi. Kaya bang kasuhan ni Ombudsman Remulla si PBBM? And then, ang very adverse reaction ng galing kay Attorney Ferdinand Topacio, ito na lang, ito daw pagtalaga, excuse me, pagtalaga hirang kay Secretary Remulla as Ombudsman, ito na yung perfect example of bending the law. Dahil, ano, yung mga patong-patong na kaso na naisampa kay Secretary Remulla sa Ombudsman, eh talagang ginawa nila ng paraan para mabasura, para mabigyan siya ng Ombudsman clearance. Okay? So, tinignan ko naman kung natutuwa si Senator Sotto at Justice Carpio sa pagkatalaga kay Boying Remulla, ano naman ang reaksyon ng taong bayan? Tignan ko lang sa mga post ha. Okay, ito, oh, post ng Inquirer.net kahapon ito. Ibinalita nila yung pagkatalaga ni Secretary Remulla as Ombudsman. People who reacted, 154,000. Ilan ang nagalit, ilan ang nag-like, ilan ang natawa. Pag tinawanan ka, ibig sabihin, hindi sila naniniwala. Ito, 154 people who reacted, 65,000 ang tumatawa. Kinukutya. 37,000 ang galit. So that's 102,000 versus 43,000 ang nag-like. So ilang percentage ito? Halos around 85% ayaw ng taong bayan ang pagkatalaga kay Ombudsman Remulla. So, gayon po, ang taong bayan, makikita mo yung reaksyon nila na hindi sila maligaya. So, tingnan natin kung ano ang kahihinatnan itong pagtalaga kay Secretary Boying Remulla. Ano, nag-promise naman siya na magiging transparent siya sa kanyang gagawin at there will be a lot of action. So, ang una niyang action, hindi na siya nagpakimi-kimi pa, diretso kagad kay VP Sara. Sabi niya, bubusisihin niya ang SALN ni VP Sara at bubusisihin ang paggamit ng kanyang confidential funds. So, anong target? Target nila, kasuhan si VP Sara. Ganun ba yun? Kaya lang, mabuti na lang nagsalita si former Ombudsman Samuel Martires. Sabi niya, hindi nyo pwedeng kasuhan siya, meaning VP Sara, dahil impeachable officer siya, si VP. Hintayin nyo na lang na hindi na siya Vice President bago nyo kasuhan. Kasi nakalagay pala sa Ombudsman Law, Na ang mga impeachable official ay hindi pwedeng kasuhan ng ombudsman. Lahat, government officials and employees pwedeng kasuhan ng ombudsman except impeachable officials, except yung mga members ng Constitutional Commission, except members of Congress, except members of the judiciary. So, ano ngayon? Wala. Maghintay kayo hanggang next year kasi nga dapat mayroong bagong maisampa na kaso o impeachment kay VP Sara para makagalaw ang ombudsman na mag-imbestiga. Kung walang impeachment, wala siyang magagawa. Yun po ang pagpapaliwanag ni former Ombudsman Samuel Martires.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.